Naniniwala ang ilang eksperto na mahalaga ang pinirmahang joint statement hinggil sa kapayapaan ng NDFP at ng pamahalaan dahil isang hakbang din ito upang makapokus ang bansa sa territorial defense. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Nitong 23 ng Nobyembre, sabay na nilagdaan ng Malacanang at National Democratic Front of the Philippines ang joint statement para sa pagbabalik ng usapang pangkapayapaan. Nanindigan ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU na hindi resumption kundi bago ang nilulutong peace talks. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Undersecretary Wilbin Mayor na walang precondition para sa peace talks. Ibig sabihin, tuloy pa sa ngayon ang operasyon ng iba't ibang law enforcement unit laban sa mga rebeldeng grupo. Ang joint communique ay isang hakbang din upang makatuon ng armed forces sa mga bantang panlabas.
Nag-agree po sa isang principled and peaceful resolution of the armed conflict as well as the ending of the armed struggle and transformation of the CPP, NPA, NDF.
Kabilang sa mga nakahaing issue sa negotiating table ay ang pagbawi sa bansag na terorista sa mga rebeldeng grupo at ang pagpapalaya sa mga detainee. Muli namang iginiit ng OPAPRU na mahalagang matapos na ang armed conflict sa bansa sa ikaunlad ng rehiyon.
Bago po nagkaroon ng comprehensive agreement sa Bangsamoro, ang nakita po natin ay ang pag-unlad ng region na to. Sa ngayon po, ang makikita po natin ang epekto ng kapayapaan sa region na to. Ang poverty incident po ay magmula nung nakatala po dyan, dati po ay 61.7, bumaba po yan na at least mga 37%. So ito po yung epekto ng kapayapaan sa isang rehiyon o lokalidad.
Ang ilang eksperto naniniwalang mahalaga ang nilagdaang joint statement.
I think this is something that we really need right now, presumably because meron tayong mas malaking kinakaharap eh. Nandyan yung ating external territorial defense, especially on our problem in the West Philippine Sea.
Samantala, nagpasalamat naman ang OPAPRU sa mga mambabatas na sumuporta sa proklamasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng amnesty sa apat na rebel groups. Giit ni Mayor, malaking bagay para sa mga combatants at former rebels ang amnesty program.
Ang isang amnestiya na binibigay ng isang pangulo ay magtatanggal ng criminal liability sa isang binigyan o ginrant ng amnestiya. Ito ay magbabalik ng kanyang political at civil rights at tuluyang magbabago ng buhay niya. Pagbalik niya sa mainstream society ay bago na siya, magkakaroon siya ng bagong buhay at ang pamahalaan ay nakahanda naman ang mga socio-economic programs para sa mga Kababayan natin, mga kapatid natin na gustong bumalik po sa folds of the law, sa pamahalaan at magbagong buhay.
Ryan Lesigues para sa Bayan.